Noong July twenty-four, two thousand thirteen sa China, isang dalagang nagngangalang Hu ang nagpaalam sa kanyang ina na pupunta lamang sa kanyang kaibigan. Subalit lumipas ang ilang oras, walang Hu ang nagpakita sa kanyang kaibigan. Dahil sa biglaang pagkawala ng dalaga, agad na nagulat sa pulisya ang ina ni Hu. Nang sinimula ng investigasyon ng mga pulis ang patungkol sa pagkawala ng dalaga, natuklasan nilang ang huling naging kasama nito ay isang buntis na nagngangalang Tan. Pagkatapos noon, nakita na lamang siyang wala ng buhay sa taniman ng maisan. Ano nga ba ang nangyari sa dalaga? Bakit siya ay natagpuan na lamang patay sa nasabing lugar? Sino-sino ang gumawa nito sa kanya? Kung nais mong malaman ang buong pangyayari, halika at aking isasalaysay ang dahilan ng kanyang kamatayan nang huli niyang nakasama si Tan. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag niyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Tan Beibei ay pinanganak noong nineteen eighty-one sa Yantai, isang coastal city sa Shandong Province, China. Ang kanyang mga magulang ay nagtatrabaho bilang mga manggagawa at siya ay may isang nakababatang kapatid na lalaki. Pagkatapos ng pag-aaral, nakahanap si Tan ng trabaho sa isang kumpanya sa Yantai kung saan nakilala niya ang kanyang mapapangasawa na si Bai Yunjiang. Si Bai ay pinanganak noong nineteen seventy-six sa Henan Province, China, humigit kumulang na isang libong kilometro ang layo mula sa probinsya ni Tan. Ang mga magulang ni Bai ay parehong magsasaka. Bago niya nakilala si Tan, dalawang beses na siyang naikasal at nagkaroon na siya ng isang anak na babae. Mula nang makilala niya si Tan, nahulog na ang loob nila sa isa't isa at nagpasyang magsama sa iisang bubong. Kaya naman sumama na si Tan kay Bai sa kanyang hometown na isang maliit at hindi gaanong maunlad na bayan sa hilagang silangan ng China. Ngunit ang ginawa ni Tan ay hindi ikinasiya ng kanyang mga magulang. Sa kabila ng hindi pagsang-ayon ng mga magulang sa desisyon ni Tan, namuhay sila ng masaya bilang mag-asawa. Nang maglaon, naisipan ng mag-asawa na gawing legal ang kanilang pagsasama. Kaya umuwi si Tan sa kanyang probinsya upang kumuha ng kanyang mga kailangan sa pagpapakasal. Habang nasa kanyang probinsya, nagkaroon siya ng pagkakataon na makasama niya ang mga dati niyang katrabahong babae at lalaki. Sila ay nagsaya at nagkwentuhan habang umiinom ng alak.
Hanggang nalasing halos ang lahat sa kanila kabilang si Tan. Sa hindi inaasahan, nakipagtalik siya sa isa sa kanyang mga katrabaho. At sa maikling panahon, nagkaroon sila ng panandaliang romantikong relasyon. Ngunit pinutol din nila iyon nang bumalik na si Tan sa probinsya ni Bai. Inilihim ni Tan ang kanyang pagtataksil kay Bai at noong twenty twelve natuloy ang kanilang kasal. Ngunit hindi pa man sila nakakaisang taong kasal, noong May twenty thirteen dahil sa konsensya, ipinagtapat ni Tan ang lahat-lahat ng kanyang pagtataksil sa asawa. Magmula noon na iba na ang turing ni Bai sa asawa. Madalas na niya itong saktan at abusuhing mental at emosyonal, kahit na buntis na ng mga panahon na yon si Tan. Nang maglaon, tuluyan ang nawalan ng gana si Bai sa kanilang relasyon. Ngunit hindi pa rin sumuko si Tan sa panunuyo sa asawa dahil ang nasa isip niya, kasalanan niya ang lahat kung bakit nasira ang kanilang pagsasama. Patuloy pa rin niyang kinakausap si Bai kung ano ang maaari niyang gawin upang mapagaan ang kanyang nararamdaman para tuluyan na siyang mapatawad. Sinabi ni Bai na mula nang siya ay nagkaroon ng asawa, hindi pa siya nagkaroon ng pagkakataon na makipagtalik sa mga berhen, kaya nais niyang maranasan ito. Bagaman tila nagbibirong sinabi ito ni Bai sa asawa, pinag-isipan itong mabuti ni Tan na parang nais niyang ibigay ang hiling ng asawa. Lalong tumatatag ang isipan ni Tan na gawin ito sa tuwing nag-aaway silang mag-asawa habang binabanggit ni Bai ang kanyang ginawang pagtataksil. Kaya noong July twenty thirteen, nagsimulang gumawa si Tan ng isang nakakalumong gawain. Ito ay ang pagtambay niya sa isang kalye malapit lamang sa kanilang bahay habang naghihintay ng mga babaeng may maamong mukha na tila mga birhen. Kapag nakakita na siya, magpapanggap siyang sumasakit ang tiyan at hihingi ng tulong sa dalaga. Pagkatapos, magpapasama siyang pumunta sa kanyang bahay, papapasukin sa loob at aalokin ng isang inumin na may halong pampawala ng malay. Kapag wala ng malay ang dalaga, mabibigyan na ng pagkakataon na gahasain ni Bai ang biktima habang nanakawin naman ni Tan ang mga mahalagang gamit ng dalaga. Pagkatapos, tatakutin ang biktima upang hindi magtangkang magsumbong. Hindi lang isang beses nangyari ang ginawa nilang krimen dahil naulit pa ito ng pangalawang pagkakataon. Sa parehong buwan noong July twenty-four, twenty thirteen, sa ikatlong pagkakataon, kukuha na naman sila ng mabibiktima.
Habang nanonood ng telebisyon ang mag-asawa, mapapaisip na naman si Bai na nais niyang muling makatikim ng isang birhen. Kaya agad namang bumaba si Tan sa kanilang apartment upang maghanap ng batang babae para sa asawa. Samantala, sa parehong araw, walang pasok sa kanyang paaralan ang labing-anim na taong gulang na babae na nagngangalang Hu Yishuan. Kaya naisipan niyang makipagkita sa kanyang kaibigan upang doon magpalipas ng oras. Bago umalis, nagpaalam pa siya sa kanyang inang si Sun Hongbu, apatnapu't tatlong taong gulang, na pupunta lamang sa bahay ng kanyang kaibigan. Pagkatapos, tinawagan naman niya ang kanyang kaibigan na papunta na siya sa bahay nito. Habang naglalakad, napansin niya ang isang babaeng buntis na tila sumasakit ang tiyan. Bilang isang nursing student, siya ay nagpasyang lapitan ito upang tulungan. Sa kanyang paglapit, inalalayan niya ito. At pinakiusapan naman siya ng buntis na samahan ito hanggang sa kanyang apartment. Dahil sa awa, tumugon ito sa hiling ng buntis, ngunit ang buntis na yon ay si Tan. Kaya walang kamalay-malay ang dalaga na tinutulungan niya ang taong may balak sa kanyang masama. Nang makarating sa loob ng apartment, pinaupo muna siya ng saglit ni Tan at binigyan naman siya ni Bai ng yogurt, tanda umano ng pasasalamat. Subalit ilang minuto lamang ang lumipas, nawalan ito ng malay at dinala na siya ni Bai sa kwarto. Ngunit hindi siya nagahasa ni Bai dahil ng mga panahon na yon, may buwanang dalaw si Hu. Kaya limang minuto na lamang niyang pinaglaruan ng katawan ng dalaga. Pagkatapos, sinakal niya ito dahil sa inis na hindi niya natikman si Hu. Nang mapatay niya ang dalaga, inilagay nilang mag-asawa ang katawan nito sa isang maleta. Pagkatapos, itinapon ang maleta kung saan na lamang. Samantala, matatandaan na nakatawag pa si Hu sa kanyang kaibigan upang sabihin na papunta na siya sa kanilang bahay. Subalit lumipas na ang kalahating oras mula nang tumawag ito, hindi pa nakakarating ang kaibigan. Sinubukan niyang tawagan ng telepono ni Hu, subalit walang sumasagot. Gayunpaman, kahit na nag-aalala, naghintay pa rin siya ng kalahating oras. Ngunit talagang walang dumating na isang kaibigan. Kaya siya ay nagpasyang pumunta sa bahay ni Hu. Ang tanging nakausap lang niya ay ang ina ni Hu na si Sun. Dahil sa natanggap na ulat ng kaibigan, sobrang nag-alala ang ina sa anak. Labis na nabahala ang dalawa dahil hindi gawain ni Hu na pumunta pa sa ibang lugar nang hindi ipinapaalam sa kanyang mga magulang. Hindi na nag-aksaya pa ng oras ang dalawa, nagpunta kaagad sila sa mga pulis upang ipagbigay alam ang patungkol sa pagkawala ni Hu. Bagaman wala pang twenty-four oras na nawawala si Hu, dahil minor de edad ang dalaga, mabilis na tumugon ang mga pulis sa ulat.
Sinimulan ng mga pulis na suriin ang mga C C T V sa paligid kung saan posibleng dumaan ang dalaga. Batay sa kuha ng C C T V, makikita si Hu na naglalakad habang gamit ang kanyang asul na payong. Bahagya itong napatigil at kinuusap ang isang buntis. Matapos nun, makikitang naglakad ang dalawa papunta sa unit ng isang gusali at saka pumasok. Lumipas ang ilang minuto, walang Hu ang lumabas sa gusali. Sa isang kuha ng isa pang surveillance footage, isang lalaking nagmula sa gusali ang makikitang may dalang maleta na nakapatong sa kanyang ulo ang makikitang naglalakad papalayo. Sa isa pang footage, makikita naman ang paglalagay ng lalaki ng maleta sa kotse pagkatapos ay umalis. Batay sa footage, ipinagpalagay ng mga pulis na may kinalaman ang dalawang yon sa biglaang pagkawala ni Hu. Kaya agad nilang inalam ang pagkakakilanlan ng dalawa. Natukoy nila ng buntis at ang lalaki ay ang mag-asawang sina Bai at Tan. Agad na inaresto ang mag-asawa dahil sa pagkakasangkot sa pagkawala ni Hu. Nung una, pareho nilang itinatanggi ang patungkol kay Hu. Nang maglaon, inamin ni Tan ang ginawang krimen. Nakipagtulungan siya sa mga pulis at kanyang isinalaysay ang lahat ng detalye, habang si Bai naman ay tumanggi sa ginawang krimen. Gayunpaman, sa tulong ng kuha ng mga C C T V at salaysay ni Tan, pareho silang kinasuhan ng patong-patong na mga kaso. Samantala, ang mga labi naman ni Hu ay natagpuang inilibing sa isang taniman ng mais. Sa korte, isinalaysay ni Tan ang buong pangyayari sa mga ginawa nilang krimen. Ang dalawa ay sinentensyahan ng hatol ng kamatayan sa kasong pagpatay, tangkang panggagahasa, pangmomolestya at pagnanakaw. Subalit bumaba ang hatol ni Tan. Mula sa kamatayan, siya ay nahatulan lang ng habang buhay na pagkakakulong. Ito ay batay sa kanilang current Chinese criminal law. Dahil ng panahon ng paglilitis, siya ay kasalukuyang buntis. Maliban dito, ang mag-asawa ay pinagbabayad ng danyos para sa pamilya sa halagang three hundred seventy-four thousand four hundred ninety-nine yuan o sixty thousand eight hundred forty dollars. Bagaman nahatulan ng mag-asawa sa pagpatay kay Hu, ang inang si Sun ay hindi matatanggap ang sinapit ng kanilang nag-iisang anak. Ayon sa kanya, sa bawat tingin niya sa mukha ni Bai na hindi nakikitaan ng anumang pagsisisi, inaalala niya ang mga bawat ngiti ng kanyang anak. Ang kanyang anak na mabait, masayahin at malambing. Hindi lamang sa kanya kundi pati na rin sa kanilang alagang dalawang aso at isang pusa. Patuloy sa kanyang salaysay na hindi rin umano niya muling makakasama ang kanyang nag-iisang anak na pinag-alayan niya ng kanyang buong pagmamahal. Kung saan nagsakripisyo rin siyang magtrabaho sa halagang one hundred sixty dollars kada buwan upang matustusan ang pag-aaral ng anak.
Dahil naniniwala siya na ang kanyang anak ay nangangarap ng magandang buhay, hindi lamang para sa kanya kundi para sa kanilang pamilya. Matapos mahatulan ng mag-asawa, si Tan ay nanganak ng isang lalaki noong August six, two thousand thirteen. Subalit walang nais na kunin ang sanggol mula sa parehong pamilya ni Bai at Tan. Gayunpaman, may isang pamilya ang tumawag sa mga pulis upang ampunin ang sanggol. Sapagkat para sa kanila, ang sanggol ay walang kinalaman sa kasalanang ginawa ng kanilang mga magulang. Ang sanggol ay napanatiling lihim ang tunay na pagkakakilanlan, gayon din ang pamilyang umampon sa kanya. At noong January thirty, twenty fifteen, nakatanggap na ng hatol na kamatayan si Bai. Bago po matapos ang video, nais ko pong batiin ang new subscriber na si Maria Socorro Mejia from Italy. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong pangalan. At kung nais nyo magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kina Tan Beibei at Bai Yunjiang. Ako po si G. Maraming salamat.